Malinaw ang tubig eh. Sarap. Ayan po ang nakuha po naming puso ng saging. Tatlong peraso.
Meron na kayong pahinugin.
Gusto ko lang na may hilag at nilaga.
Nandito po kami ngayon sa bahay po ni Tia Minda. Meron po ditong water pump. Oy, sarap po ditong maligo at maglaba. Ay. Naalala ko po nung kami mga bata pa. Pag ganyan po may water pump, ay kami tuwang-tuwa. At kami po diyan naglalangoy sa ganay. Ano, sabi namin may swimming pool. Teo, maglalangoy ka sa swimming pool. Baya, kasunod mo, buseng. Kasunod mo. Malinaw ang tubig eh. Sarap. Habang wala pa Milot sila, ang Lola Minday, atin munang bisitahin yung palayanan na. Sa'yo muna si Teo. <laughs> Dito lang kayo ha, libang-libang.
Parang batang okay lang taon ah.
<laughs> Kaya nga, ah, dito lang naman po sila sa gilid. <laughs> Titingnan lang po namin ni Milot yung palayanan. Sisilipin po namin muna. Wala pa rin lang po si Tia Minda. Oh, ay maganda pala eh. Malago na eh. Wait lang nga. Oh, malago na. Oh, may puso pala dito ng saging. Milot, oh, mahaba na ang puspos. Hindi nasusungkit. Ano, oh. Ganda po ng view dito. Ito po yung puso ng saging, oh, oh.
Pwedeng hanggang din.
Napakaganda po ng view, ano. Kapag kahapon ay yan.
Oo, ganda.
Tanaw din po dito yung aming bahay. Saka po yung bundok po ng Sierra Madre. Tanaw na tanaw. Nakakatuwa po at malago na po itong tanim. Siguro yung mga September, katapusan bago mag-October, ay ito po'y aanihin na ulit. Ganda po ng view dito.
Pala, mataba. Bukan.
Teo! Nandito na rin po si Teo. Oh, ay dalawa pala yung puso ng saging. May panungkit ka, bossing. Sungkitin natin.
Dalawa.
Oo, oh, buno.
Oh, parang may saging pa doon, ano, diba?
Dalawa. Baon pa po, oh. Nandito po si Bossing sa may Kanadudotski. Sino yung tao dito? Ah, dito si Nadudot.
Si Tabong.
Ah, nandito pala si Ma'am Grace. <laughs> Naglalaba.
Naglalaban ng basahan, binabad na hindi ko na nalakman. Sa akin din ah. Baka rin nanay.
May tibain daw po palang saging. Ganda naman ng mga halaman ni Ma'am Grace. Oh, magaganda oh.
Hindi naiintindihan na yan.
Ay, nagbablog ikaw talaga.
<laughs> Ganda.
Bye na! May tibahin na lang sa kami.
Kuha maring ini.
Come on.
Maganda po ang view dito.
Bueno, kita-kita yung bahay ninyo dito.
Oo, uh, tanaw eh.
Tanaw na tanaw.
Tanaw na tanaw po yung aming pong bahay. Ganda na po ng palayanan.
Alay.
Green na green na.
Maganda na. Hindi na yung kakainin ng ulat malaki.
Oh. Si Bossing po'y bayuho na.
Bay, no, ang tibahin. Di arena. Ah, narito pala si... Ay, ay, ninyo.
Si Bossing po'y bayon na. Titiba na po ng saging. Pwede naman pong dumaan dito sa gilid. At matigas po ang ano, daan. Susungkitin na po namin yung puso ng saging. Doon pa, Bossing, yung isa. Ah, tatlo pala iyan. Nasa loob pa po pala yung isa. Ano?
Dali mo.
Tatlong piraso po pala. Kanina po kami doon nakatayo ah. Ay dalawa lang po yung natatanaw ko. Ito po pala yung tatlo. Dalawa pa yung isa. Yan po yung masarap ginataan. Masarap igisa. Masarap gawaing torta. Marami pong luto dito.
Itibay pa natin. Itibay pa natin yung saging.
Pwedeng ilagay sa pansinigang.
Itibay pa natin yung saging. Itibay.
Ikaw, oh. Ayan po ang nakuha po naming puso ng saging. Tatlong piraso. Hindi mo binitbit tong isa. Dala ko na po. Ito po yung masarap ding gawaing lumpia. Lumpiang puso ng saging.
Takar na kita.
Iyo, ang pinya. Pati kaya ang pinya tayo.
Kaya hindi naman makakain.
Ngayon naman daw po ay titiba ng saging po si
Hindi makakain.
Mataba na yan.
Bossing.
Ay, narito kayo dalawa.
Ano? Ano, mataba na yan ah.
Ay, ay, Mil katitiba pa na rin ah. Ha? Saan?
Sorry ka.
Mataba na yan.
Aray na iyan, mga na ito.
Ako sumibay doon. Kanina doon sa may amin lang sabi ko rin.
Hindi na kayong mga abay pa pala.
Nandito na po si Tia Minda. Kadadating eh.
Abay, ako naman hindi makakuha. Marami na, nabi ng tubig. Ako nakapila. Marami nabi ng tubig. Doon sa kana amin sila.
Maraming gamo-gamo. Oh, ah.
Saan, Emil?
Lalo pag gumabi ate, yan nakakapit sa damo.
Aba, maigit kay... Ay, ban... Talagang bata kaya eh.
Alin ba titibain mo?
Sabi ko ba, isa naman hindi ko inuutosan.
Akala ko ito ah.
Siya hindi ko inuutosan magpamaling ng motor, ay siya nagkusa. Ay,
Akala ko iyan ang tang titibain.
ay hindi ba ito? Ay, ano yun? Sabi kami na may pasunod. Akala ko ito ah!
Hindi, may tinuturo lang ako ito.
Ang inyong sagingan, iya.
Kami marami sa amin din yan. Pag makain din, hindi na.
Ito pala.
Pagka nga naman namungahan, eh, abot-abot.
Ano yung sili at yung ano tayo wala na sili.
Ay, ay, talagang po si Dudut pa. Maigit, maigit yun lang ang nangyari sa kanya. Ito.
Ano na ito ano?
Alin?
Okay, yung bahay ng aso.
Kaya po si Bossing at natiba na po ng saging.
Yung semento doon ay papabag na yan.
Ba't tayo nang umulan, ano eh?
Ay, tigis.
Hoy, ba't tayo nang umulan? Ulan na isa kapag ko.
Dati noon, araw-araw po yung naulan.
Wala nang bagyo. Aba, ay maulan na ng pista ng maulan.
Bayan, babagsak na Bossing.
Isinda.
Ha?
Pinapatiba ako ng saging, tapos magkakamat sa yung aking damit.
Ay, oo nga.
Dali ba na?
Oops, bayan na.
Ay, na, auto.
<laughs> Magkakamansa at pagmansa naman ng saging ay hindi na natatanggal.
Dahan-dahan lang po ang pagbagsak ng ano ah. Para hindi mabagsakan itong ating
Ay na ba, ay na ba?
Alay.
palay.
Ah?
Parang santaba lang naman na yan at saka yun, oh.
Oo.
Oh, hindi wala na down.
Ay naman hindi natat. At saka masama rin na masyadong mataba.
Bakit minsan ako nabili nanay ng Sabado na sa binulasan?
Na ano? Oh.
Ay, hindi masarap.
Bakit hindi sasarap?
Parang, parang bagang walang lasa. Hindi maligat, parang matabraw. Anong sagingin eh yun?
At ang saging ngayon pag mataba raw masyadong mataba.
Matawa.
Sige, at least hindi
Pag masyadong mataba.
O Bossing, naapakan mo yung ano.
masarap.
Pag masyadong mataba ay hindi na masarap ang saging. Oh, sarap ng hangin.
Oo, sarap ng hangin.
Aray, may natin.
Libre yung
At anong lasa?
Kumbaga may ngayon lang kasi dudot magkagana.
Oops, bayan na Bossing.
Ay,
Umilag ka.
Sige, abay, ikaw naman hindi ko inuutosan na ibaling mo yung motor. Wala nagkusa.
Mamamantsahan ka.
Ay, wa- kami naman nag-uwi na agad at sarado na yung walang yelo doon sa bakal eh. Kasi sa tasato na nakasal, hindi na dito eh.
oo. Mahiya, mahiyang pumasok yan bukas.
Abay, kasalanan mo.
Yan.
Marami pa ng bunga naman dito.
Ay, hiluhan mo pa.
Nakatawa sa marami ang ganun yung saan galing.
Oh, ay, ako pinasukod pa isang kuwat mayroong natira, ay, hay, sukutin mo. Yan na, kailangan naman ng kabag. Ay, wala na naman.
Meron na kayong kahinugin.
Gusto ko lang na may hilag at nilaga. Ako tamad naman.
Ay, gusto ko yung nilaga rin, Tia.
Ako nilaga, ako tamad.
Ay, gusto ko prito, kataro ng kape.
Ay, ako ang mga Ito ko sana nilaga lang.
Ah, Okay, nilaga lang ay okay na.
Ulan na ng halot.
Oh, sa isang linggo may isa pa kayong tiba, eh, may ano.
Nasaan pa diba?
Abay, may ano, mas wala yan.
Tamang ito daw po, ano, next week na daw lang po yan.
Ah, ay akala ko yan na nga. Ay para yan ang mas matabay.
Ay, parang hindi naman maghuhuli ang taba.
Ha?
Parang hindi maghuhuli ang taba.
Sa bagay, siya wala nang.
Ito na lang ate, ini nakatambay magtanghali.
Ang ganda naman po talaga ng mga halaman ni
Tipik-tipik.
Nasaan ang aso mo doon?
Ma'am Grace. Talaga namang
Abay natin lang.
Naroon lang ba?
wala kang itulak kabigin.
Oo ah.
Magaganda. Alam mo mga pangalan nito, Ma'am Grace?
Ay, hindi ko alam. Ito yung mga gymno.
Ah.
Basta ito yung gymno. Ito.
Maganda po.
Hindi ko alam. Ito lang.
Cute.
Hindi ko lang alam kung anong pangalan nila.
Cute naman.
May mga scientific name, hindi ko alam. Basta tanong ko ito yung mga variegated gymno. Ito naman ay parang Kiko daw
Gaganda po.
Aba na kayo mabasel, minot.
ito. Kiko. Ito na may Mendoza. Ay, hindi ko alam yung iba. Basta ako maraming alaga ko lang ito.
Ganda.
No, dirit dit.
Ang ano didit?
Ang taas di pero may malaki.
May pasok na yan si Didit.
Mm-mm.
Parang si Didit ay namumuti eh.
Abay naman nalabas sila arawan.
Aba, hindi naman lalabas. Hindi naman lalabas ng bahay eh. At
At hindi na-arawan.
Oo, maputi eh.
Namumutla ka mo.
namumutla.
Alin?
Kami po'y napagala na dit, napakwento na pati.
Oo. Oo, ganay ang talaga kulay.
Mua! Flying kiss. Mm.
Ay, hindi nabuo yun. Hindi nabuo yung buto.
Ah, ya bakit?
May ano nalaglag.
Ayun lang.
Ganda naman dito, nakaka-relax.
Abay, ako yung pag walang baso, ay magtanghali lang ako nakaupo dito ah. Tinititigan ko na ako mga hardin.
Ah. Si Bossing po ay pinahingi ni paring Edgar ng sangkalan, chopping board.
Ay, sinabi mo ipaggawa ka. Paggawa ka.
Patingin nga, pa'y pagandahan eh. Kapal. Ano kahoy ito, paring Edgar?
Bali.
Kuya Amy,
Ah, ganda.
Ha?
ano una mo titilatin?
Thank you so much. Magandang gamitin yan pag... Uh...
Aba, anong maunang titila din daw dito?
Ano unang titilatin mo dito?
Ayawan nga. <laughs>
Pinaksiw. Pinaksiw o panlaga?
Ganda.
Mga puso.
Iyo.
Puso ng saging.
Ay, alam ko, puso ka ng kinuha.
Puso na sa Tama-tama yung ngayong puso.
<laughs> Oo. Mamama mamamantsahan agad. Ayan po at kami ginabi na ng pakikipagkwentuhan. Uh, At kami po'y paalis na.
The next day.
Hello po, good morning sa inyong lahat. Ngayon po ay lulutuin na natin yung kinuha po nating puso ng saging. Panadudutski. Meron po ako ditong palanggana na may asin. Ay lalagyan muna po natin ng tubig. Para paghihiwa po natin ng puso ng saging ay dito po natin ilalagay. Ayan. Kaunti lang naman po. Tapos lalagyan din po natin ito ng kaunting suka para hindi po mangitim yung puso po ng saging. Lalagyan lang po natin ng kaunti. Ako po hindi pa nakakapagsali nitong suka sa mga one point five.
Akin na pong hihiwain itong mga puso po ng saging. Ito pong mga bulaklak po ng puso ng saging ay pwede po nating tanggalan lang po na itong pinakang palito. Tapos ito pwede po natin siyang iprito. Atin pong pagugulungin sa may harina. Tapos timplado po iyon bago po iprito. Ako po yung nakapag-vlog na ng ganyan dati. Sarap po siya. Pang-almusal po namin ngayong araw. Kami po binigyan ni Paring Edgar ng bagong chopping board, yung sangkalan po na kahoy. Ito po yung nanghihinayang panggamitin at pagka ginamit ko po yun ngayon, mamamantsahan po. Meron po naman kami ditong ginagamit na sangkalan. Ito po yung chopping board na pangdagtaan para kahit po mangitim, kailangan. Kaya po nilagyan natin ng asin at suka yung tubig po na paglalagyan po nitong ating mga puso ng saging para hindi po siya mangitim. Yan, ibababad po muna natin dito. Ang luto po natin dito ay ginisa. Pero masarap din po itong ginataan. Bali, nahiwa ko na po lahat itong puso ng saging at pipigain na po natin ito. Si Bossing po ay dumating na. Siya po ay galing po sa bayan. Bumili po ng pansahog dito.
four hundred ah.
Tatapon na daw po ni Bossing yung ano ah. Lalamasin lang po natin para matanggal po yung dagta. Para hindi po siya mapakla.
Gising lang sila.
Tatapon na po ni Bossing dun sa... Saan may tatapon? Sa likod. Yan naman po ay nabubulok. Mabilis lang po yung mabulok. At ito na po yung ating pinipiga. Maganda po kapag ka po may suka. Maputi po siya. Hindi po siya nangingitim. Ayan po, bali, ito na po yung ating lulutuin. Puso po ng saging. Ito po ay napigaan ko na.
Ayan, bali gigisa lang po natin siya sa bawang sibuyas. Si Bossing po ay pumitas na rin po ng sili sa likod ng bahay. At ito po yung binili ni Bossing na pansahog dating karne ng baboy. Ito po isang kilo. Hindi ko po ilalahat at madami. Babawas lang po ako ng pansahog. Yan po, bali magigisa na po tayo. Nagigisa na po ako ng bawang at sibuyas. Lagyan po natin ng paminta. Lagyan po natin ng kaunting oyster sauce. Tatakpan muna po natin para masangkot sa po yung karne.
A few moments later.
Ito nga po pala, tinubigan ko na rin ng kaunti para lumambot po yung karne. Itong ating puso po ng saging. Lalagyan po natin ng sabaw sa basong tubig para po lumambot din itong puso ng saging. Ating lang po nga haluin. Lalagyan po natin ng kaunting asin, kaunting paminta, saka po Knorr powder. Haluin lang po ulit natin. Lagyan po natin ng siling green. At tatakpan lang po natin para maluto po yung gulay.
A few moments later.
Ayan guys, bali ako po ay naghain na. Ay, narito pala si Teo.
Kain na.
Halika, mahal ko. Ay, ang aming pong binata. Ah, mabigat. Kakain din po ito. Lolo. Kakain din po ako, Lolo. Kakain ka rin ng gulay. Ay, Diyos ko po. Mahatsing. Kakain ka rin ng gulay, baby. Subukan mo nga ba hindi?
Ang pahang. Ang sili ah.
Hindi man maalat siya, honey. Tama lang. Kanina yung unang tikim ko yung matabang. Mainit pa naman, Teo. Wait. Wait, ipag-aano kita. Pagbabahog kita at nang magkalasa yung unang kanin.
Ano ba tayo may gulay?
Mainit yata, hindi.
Hindi.
Sarap. Sarap, mahal ko. Si Teo po nakain ng gulay. Nung minsan po nagluto ako ng ampalaya, ay pag binibigyan ko po siya ng ampalaya, ay kinakain po niya. Saka sitaw. Ah, Teo. Oh. <laughs> Nilulukod na lang. Aba, nguyain mo naman, mahal ko. Nguyain naman ang aking mahal. Pakakainin ko po muna si Teo. Mamaya po ako kumain.
O parang sili pala.
Mm, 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 mm. Mm. Sarap.
Anong vlog nila?
Ano? Ay, sus! Napugi na pati.
Maganda, nagluto ng munggo, tsaka naglinis sa dagat.
Napugi.
Ano
Sus, pogi naman. Pogi na pogi. Ibang mabusog.
<laughs> Sayaw na sayaw.
Oh, no.
Pag nakarinig po ng tugtog ay kanaya, sayaw na sayaw.
No, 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 no.
Sinisilip niya. Oh, sayaw na sayaw. Dancer.
Tama na, tama na.
Sige po mag-impake na ng mga dala po niya sa ano, pa Maynila. Ah. Dance, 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 mahal. <laughs> Dancer eh, pag nakatrinig ng tugtog ay nasayaw.
Ito pa ha. Harap ka doon ah. Harap kay Lola.
Harap ka dito kay Lola.
Harap doon.
<laughs> Eh, harap mo dito.
Harap ito kay Lola.
Dito kanina humarap para nakaharap dito si Teo.
Tayo.
Harap mo. Talagang doon, doon na gusto at babarginin niyang eh yung mga gagayak.
No. Oh, gana, gana.
Dance, dance, dance.
Gana.
<laughs> Dance.
So, happy birthday to you. Happy birthday. Okay na.
Yan, may katulong ka. Mag-iimpis. Uy, saan mo nadadali niyan?
Okay na.
Balik mo sa tita. Ayan po ang magtita. Nini, nasa na yung regalo ni Mahal?
Bakit?
Yun daw pala may kumot. Nag-chat sa akin si nanay, may kumot daw iyan.
Ah, may kumot baka po nasa loob.
Buksan mo daw yung zipper. Ay, wow! May kumot pala yung sa loob. Oh, may kumot ka na, Nini, sa Maynila. Ayan na lang, dalahin mo. Sakto.
Tayo.
Teo!
Kumot.
Kumot dali sa tita. Nakay masarap kumot iyan, Nini, yan eh. Thank you, mahal, sa iyong regalo.
Thank you, mahal.
Ayan si Teo, nakikipar din.